Magandang kaliwanagan mga kapatid. Pasensya na po.
Ikat mo kay ano, di ba dalawa muna, tapos four.
Ito po. Magandang kaliwanagan kapatid.
Magandang kaliwanagan po, mga kapatid. Tara na po dito.
Opo, maganda po.
Mga narito po sa Maria.
<laughs> Halina po kayo dito. Tulong-tulong na po mga kapatid. Nandito po yung kapatid baby po natin.
Ito masyado nang mataas.
Yan. Busy po lahat po dito mga kapatid.
Yung ano sana, tita, yung isang ganito, tita, oh, pwede na sana.
Kapatid baby daw ang mag-hi ka sa live. Magandang kaliwanagan.
Ayaw.
Hello, magandang kaliwanagan po mga kapatid.
Oo, isa lang ito. Oo.
Yan. Fresh po. Ito yung mga pa-premyo mga kapatid. Yan.
Tumatangkay man, tijo.
Oh, Diyos ka na.
No, basta alas 3 ag Diyos tayo lang.
Oo. <laughs> Damay-damay.
Maganda ba ito ba? Please, Ate Be, pakiano nga po yung ribbon.
Oh, magandang kaliwanagan mga anak. Ano pong ginagawa po nila?
Nag-iis-is po kami ng
<laughs> Yung tatlong mga bibi. Ay, bibi? Tatlong mga magagandang dilag. Wow.
Hindi ako sali to tayo.
Ala kayo.
<laughs> Hindi ako sali.
Inay, inay.
Yung nanay nila.
<laughs> Hindi pa ako nakaligo, alam ko yun, pero wag mo naman
Yan yung
Yung magandang kaliwanagan, kapatid Baby Lundi.
nakalaitin.
Yan. Ito po yung Katmon.
Baby Lundi. <laughs>
<laughs>
Baby Lundi. Pakita.
Hindi ba yan?
Bailondik po.
Ay, nabago na, Babay Lundi.
Baby Lundi.
Nabago po. <laughs>
Baby Lundi. Si Bailon, si ano yun?
Ano, tawang-tawa. Tawang-tawa. <laughs>
Napahiya. Ang ganda ng camera ni Kuya ay.
Ayun.
Natataka ako ba parang bago?
Ay, pumuputi ka dito. Ay, sorry, sorry. <laughs> I-filter nga natin.
dapat lagi ka sa picture para maputi.
Ay, ala ka.
No, laksan mo yung filter, Kuya, para
Ito po mga kapatid, ang luwang na po. Mayroon na po tayong mga lababo. Yan. O, mag-hi ka na.
punta na po kayo dito, mga kapatid.
Hi, hello po. Yan, Chrissy, yan, yan.
Nalika. Kailangan.
O, anong ginagawa natin mga anak? Ay, bawal po yan mga anak. <laughs> O, Kulot. Hi ka daw, Kulot. Hi, yan, si Kulot. O, bagong pintura mga kapatid. Ito po yung 10 utos. Yan. Yan po mga 10 utos. Gamutan po natin Lunes at Martes. Yan. May mga tent na din po dito mga kapatid. Dito na po sila natutulog. Yan. Yan, napakaganda na po mga kapatid. Yan, tulong-tulong po.
Opo, napakasaya po dito, kapatid. O yan, ikakabit na din po tong maligayang kaarawan.
Uy, hindi ka.
Oh, napakaganda.
Ayan.
<laughs> TikTok. <laughs>
Hello po.
Hello daw, hello. Anong pangalan mo, anak?
Love.
Rap Rap. Ito naman si kapatid. Yan, yan. Yun, nakukulit.
Hello po.
Hello daw.
Asan po yung ano?
Gusto niyo magpatugtog?
Ako.
Magpatugtog sana tayo, mga kapatid. Para masaya. Opo.
Ano?
Saglit lang, ako na dyan.
Ay, huwag kayo dyan kay Alan.
Wag.
Tita, ganito na po, oh. Tita? Tita?
Kunin mo din yung ano din, yung cellphone ni, kunin mo yung cellphone nila ka.
Ay, ilan bang simento? Ilang simento ba kailangan?
Ano yan?
Yan, sige.
Sayaw na ako!
Ano cellphone din garod, mga kapatid?
Oh, sayaw tayo!
Oh, walang cellphone na gagamitin.
Huwag nang gamitin muna yung ano, Christmas.
Tatugtog kami!
Patugtog, wala namang ano. Kunin mo yung cellphone ni papa mo. Ay, si ate mo na lang, si Ate Chloe.
Wala! Bye!
Kapatid Judith, naglaba po siya, mga kapatid. Ito po yung upuan ni ating Amang Jesus sa kalangitan. Yan. Pakaganda na po dito. Opo, kapatid JC, napakaganda po dito. Ayan, may goldfish po tayo. Ayan, marami sila. May mga goldfish. Yan. Hello. Pero bin isda. Apat po sila to, kapatid. Tapos may isang,
Malaking isdang puti.
may shark po. Ay, shark?
Pag yung nagsalita, sabi niya, grabe ka sa akin ah.
<laughs> Ayan si Charmel.
Ba't ano to? Kandila rin ba to?
Pangkawi.
Pakita nga ate.
222.
Ikuan mo yan, ibaba mo anak, baka makuryente ka.
Ako rin ka dyan.
Kisses, magpatugtog ka nga anak. Yung cellphone ni kuha kapatid, Granny. No, i-bluetooth mo ah. Ito, ang anong pangalan mo anak?
Clarence Justin B. Estopasi po.
Ayun, magkapatid po sila ni Yan Yan. Anong pangalan mo Yan Yan?
Siyan po.
Ay, si Yan. <laughs>
Oo.
O, pumalakpak ka, tignan mo. Mm-mm. Boom, tarat-tarat. <laughs> Tarat-tarat. <laughs> Ayun. Magandang kaliwanagan. O, may castle po tayo doon. O, gold na din po ito. Pwede na pong isanla mga kapatid. Yan, haplos-haplos lang muna. <laughs> Yan, puro ginto po yung dingding po natin. O, yan, kung napapansin nyo po. Yan po ang gustong kulay ng ating Amang Jesus sa kalangitan. Asan yung tugtog ay? Ay, may connect na. Magko-connect ka po, kapatid.
Hindi kapatid ikaw.
<laughs> Mm-hmm. <laughs> Kulang. Mm-hmm.
Nasisira yun.
O, tanggalin na muna natin. Tanggalin muna natin. Masisira yan, anak. O, doon na lang, maglaro na lang kayo doon.
Ayun, si kapatid Panpan. Busy-busy po sila. Upuan po ni Amang Jesus sa kalangitan po. Tropa mo to. <laughs> Paalam po mga kapatid, mamaya na lang po at ako'y magpapatugtog. O, paalam na daw po. Paalam. Flying kiss daw po. <laughs>